Kahit ako ito yung gusto kong napapanood. Yung nabubugbog sa game yung content creator. Sa sobrang kalamangan ay sinusugod na siya ni Lunox. Kaso hindi niya alam na balat kalabaw pala ang ating bida.
Turret is under
Tuwang-tuwa ang masasamang loob habang inuubos yung mga kakampi niya. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ay pati pala tore nila ay paubos na.
Uy, parang nothing happened.
Mahabang panahon ang lumipas at sa wakas mayroon na itong asul na anting-anting, kaya tamang pasikat muna ang mandirigma.
Hero resurrected!
Bilang pagtanaw ng utang na loob ay tinulungan nito si Popo, kaso mabilis itong pumanaw. Samantalang napupudpod na yung retreat button ng Rafa at Chang'e dahil sa sobrang kunat ni sixty-nine. Hindi porket wala itong taglay na asul na anting-anting ay maaari nyo nang apihin ang mandirigma. Dahil marunong rin itong magtanim ng sama ng loob.
Killing spree!
Muli na naman itong nagtagumpay sa pag-split push.
Parang nothing happened.
Your turret is under attack.
Kaso mukhang matatapos na yata ang laban.
Turret has been
Dahil sa mga oras na ito ay nagkamali siya ng hagis ng lubid.
Wala na, finish na.
Pero sa tulong ng ligtas points ay na-revive ang magiting na mandirigma upang ipagpatuloy ang pagdepensa sa kanyang lupang sinilangan.
Hero resurrected!
Enemy rampage! You have slain an enemy! An enemy has been slain! Shut down!
Naisipan nitong itulak pansamantala ang top lane bago mag-lord, ngunit sa hindi inaasahang pangyayari ay napaaway ang kanyang mga kasamahan. At nang patungo na ito doon ay nagkaroon siya ng realization in life. Napagtanto nitong walang saysay ang walang hanggang kaguluhan, kung kaya't wawasakin na lang nito ang punot dulo ng kasamaan sa bayan ng Land of Dawn.
Uy, parang nothing happened.
I love the victory!